Time's up.
Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
Sayang.
Lubid.
Sash.
Scarf.
Garland.
Oh, scarf.
Medal. Scarf.
Inulan ng batikos ang henyo master na si Joey de Leon matapos magbitaw ng hindi magandang joke sa Eat tungkol sa isang seryosong usapin. Sa isang segment ng kanilang noontime show, isa sa mga naging tanong ay kung ano ang mga bagay na sinasabit sa leeg. Necklace lang ang nasagot ng contestant at noong natapos na ang oras ay nagsabi si Joey na nalimutan daw niyang isagot ang lubid at inulit-ulit pa niya ito. Mapapansing walang pumansin sa joke na ito ni Joey maging si Vic Sotto na kasama niya. Samantalang makikita naman ang hindi maipaliwanag na reaksyon ni Paolo Ballesteros sa binitawang salita na ito ng naturang comedian host.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan. Uh-oh. 30 seconds.
English.
Sige. Go, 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 go!
39 seconds.
Time's up.
Nako po! Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
Sayang.
Lubid. Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
Sayang.
Lubid.
Sash.
Scarf.
Garland.
Oh, scarf.
Medal.
Matatanda ang dati nang nagbitaw ng hindi magandang komento si Joey sa programa nila noon na Eat Bulaga tungkol sa depression nang sabihin ito ay gawa-gawa lamang ng tao. Matapos nito ay humingi siya ng tawad sa publiko at inaming nagkamali siya sa mga nabitawan niyang salita. Ngayon nga ay tila ba naulit na naman ang kaparehong pangyayari na patungkol naman sa seryosong usapin na suicide. Inuulan ngayon ng batikos si Joey dahil napakabigat ng binitawan niyang salita sa national TV. Dagdag pa ng mga netizens, ano naman kaya ang magiging aksyon dito ng MTRCB chair na si Lala Sotto na nagpatawag noon kila Vice Ganda at Ion matapos kumain lang ng icing ng cake? Ipapatawag din kaya si Joey ni Lala o dededmahin ang isyong ito?
Ano ang masasabi nyo rito?